So panoorin po ninyo ang video ito.
Kaya mga kababayan, kung naghahangad ang tao na maligtas at tinatanggap niya ng ating Panginoong Hesu Kristo ang siyang tagapagligtas, dapat ding tanggapin ang tunay na iglesia sapagkat ito po ang kanyang ililigtas. Subalit, alin po kayang iglesia ang tinutukoy? Tiniyak din po ng Biblia ang pangalan ng iglesyang katawan po ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ganito po ang ating mababasa dito po sa Roma 16 at 16. Ganito ang nakasulat. Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Mga kaibigan at mga kababayan, maliwanag po ang binasa natin. Iglesia ni Cristo ang pangalan po ng tunay na iglesia. Ito po ang malinaw na nakasulat sa Biblia.
O, ito pa, Father Jai, na magpapakita tayo sa screen. Kung yung argumento nila na kapag ang pangalan ng church ay Iglesia ni Cristo or Church of Christ, ang ibig sabihin, ang founder talaga nun ay si Kristo. Ito po, may papakita po kami sa screen sa inyo. Ha. Ayan, makikita nyo po ngayon sa inyong screen. Ayan po ha. Iba't ibang simbahan po yan ha. Religion, anong pangalan? Church of Christ. O, kung yung sinasabi nila na kapag ang pangalan ng kanilang reliyon ay nakakapit yung pangalan ni Kristo, ibig sabihin, si Kristo ang may-ari, ang founder.
Si Kristo na yun yung founder.
No, tandaan natin sa Matthew chapter 16 verse 18, sabi ng Panginoong Hesus, I will build my church. Singular.
Singular. Isa lang.
Hindi niya sinabing churches.
Churches. Okay.
Ayan. Ngayon, sino ang totoo sa inyo? Ayan, dami niya na. Tapos meron pa palang mas nauna doon kaysa sa mga kapatid natin Iglesia ni Cristo sa 1946.
Kung 1901 pa lang, meron ng Iglesia ni Cristo.
At Romans 16:16 din ang gamit.
<laughs> Oh, sinong totoo sa kanila ngayon?
Oo.
<laughs>
Alam ko hindi papayag itong mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo na itong mga ipinakita natin sa screen ay ito ang tunay na Iglesia ni Cristo. <laughs> Ngayon, yung logic na ibig sabihin na kapag ang pangalan ng simbahan, Iglesia ni Cristo, yun ang totoo, si Kristo ang may-ari nun. Ang tanong, ito bang anim na to na, oo, ito ba, papayag ba kayo na tunay to?
Peke to? Peke? <laughs> Peke ba to or totoo? <laughs>
Si Kristo bang founder nito? Ayan. Ngayon, sige, puntahan pa natin yung ibang mga halimbawa. Kapag ba ang pangalan ng religion ay nakakapit yung pangalang Diyos o kay Kristo, ibig bang sabihin yung may-ari nun si Kristo? Halimbawa, ito po dito po sa province of Capiz, pag pumunta tayo ng Panay, meron tayong makikita dyan na St. Mark Memorial Homes.
Correct.
Ito po, pakipakita po sa screen. Wag pong paki-full screen ha, pakilagay lang po sa ano.
Yun.
Ayan. Ayan po, makita po ninyo yan sa ilalim, no? St. Mark. Tanong, Father Jai, si St. Mark ba ang may-ari niyan?
Parang hindi talaga. Paano ba pupunta dito si Saint Mark? Kasi namatay na siya. <laughs>
<laughs> Maliban po dyan, no? Maliban po dyan, ito po ha, alam ko po marami po sa atin ang kumuha ng St. Peter Life Plan. Pakipakita po sa screen, Brother Benny.
Ayan.
Ayan. Tanong ulit. Father Jai, si St. Peter ba may-ari niyan?
Hindi, siyempre nakahimlay na doon sa Roma si Saint Peter. Matagal na. <laughs>
Eh, St. Peter eh. Oh, ito pa ha. Pag pumunta po tayo ng Maynila, isa po sa mga kilalang universities doon ay Jose Rizal University. Pakipakita po sa screen, oh. Ayan po ha. Ang tanong, si Jose Rizal ba ang founder niyan?
Hindi.
Si Vicente Fabila po ang founder ng Jose Rizal University.
University.
And I'm sure, kung Vicente Fabila ang university ang ipinangalan, I don't think na ganun kadami ang magiging students ng ganyang, ayan.
Yung pangalan. Or mag-i-enroll doon.
So, iba talaga ang dating ng Jose Rizal University. At sa mga nanonood, alam nyo na po ang ibig naming sabihin. No, iba?
Simple logic lang po.
<laughs>
Tsaka common sense lang yung gagamitin natin.
Halimbawa, no, nagpatayo ka ng ano, ng business, no? Kasi dito sa Capiz, mahilig dito ang mga tao sa batchoy, no? Kahit wherever we go, no, maraming gusto nila kumain ng batchoy. So, di ba, magpapatayo ka ng kainan, lagyan mo ng, halimbawa, yung specialty doon ay batchoy, no?
Batchoy, oh.
So, marami ngayon na nilalagyan nila yung pangalan ng, halimbawa, Benny Lapash Batchoy. So, lalagyan sa ilalim, no? Kasi may pinuntahan ako last time na nadaanan ko sa daan, nilalagyan ng, sa Lutod-Lutod pala yun last time. Mura na, masarap pa.
Masarap pa.
Definitely pupuntahan nyo ng mga tao.
Kasi mura na, masarap pa eh, di ba?
Oo. At hindi mo lalagyan yon ng, halimbawa, Benny Lapas Batchoy. Mahal na, panis pa.
<laughs> Talagang walang kakain doon.
Oo.
<laughs>
Ngayon, naiintindihan siguro nila yung simpleng logic lang na bakit hindi ganon ang ipinangalan.
Correct, oh.
Kahit hindi naman ang founder, yun talaga ang founder, eh, pangangalanan mo talaga ng ganyan para mas parang attractive yun sa mga tao.
Makaingganyo.
Sabi nila, eh, sila lang maliligtas. Merong mga ano ito, no? Merong mga religion na pinangakuan yung mga lahat ng mga members na kapag umanib ka dito sa amin, ikaw ay magkakaroon ng kaligtasan. Pero kapag umalis ka sa amin, wala ka ng kaligtasan. Ano mo masasabi mo doon na Father Jai?
Bakit sila ba ang Diyos?
<laughs>
<laughs> That is why as a priest, no, bilang isang pari, kahit ako nga, everything, no, lalo na pag nandun ako sa hospital na nag serve bilang isang chaplain, pag nagbigay ako ng sakramento katulad ng anointing of the sick, may isang nagtanong sa akin, sabi niya, Brother Dwayne, Father Jai, yung kapatid ko na namatay, mapupunta ba yun sa langit?
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko, I cannot fathom the mercy and love of God.
Ayan.
Kasi yung karunungan ko lang ay parang isa lang maliit na balon. Pero yung love at mercy ng Diyos ay katulad ng dagat. That is why everything that I do, no, I entrust everything to the Lord.
Ayan.
Kasi we cannot fathom the mercy of God.
Mm.
Kaya hindi natin masasabi, no, eh, ikaw Brother Dwayne, hindi ka naman liligtas kasi makasalanan ka.
Oh.
Kasi remembering during the crucifixion of our Lord, yung isang magnanakaw na nasa tabi niya. Oh, magnanakaw, klarong-klaro alam ng Panginoon na magnanakaw yung katabi niya.
Mm.
Pero when the person asks our Lord, Panginoon, alalahanin mo ako. You remember me when you come into your kingdom. Anong sinabi ng Panginoon? Today, you will be with me in paradise. That is why yung Diyos lang po, yung may katalinuhan kung gaano kalawak ang kanyang pagmamahal at ang kanyang awa.
Mm. At wala tayong karapatan na sabihan na may impyerno yung iba na hindi kaanib sa ating church, no?
Correct. Correct.
Halimbawa, ito po ha, basahin po natin ng 1 Corinthians, unang Korinto 5:13 po. Ayan, ma. Sabi po ni Apostol Pablo, datapwat sana nga sa labas ay Diyos ang mahatol.
Humahatol.
Ibig sabihin, wala kang karapatan na hatulan yung mga ibang mga tao.
At narinig mo ba sa amin ng mga pare, Brother Dwayne, na nagsabi kami, oh sige, labas kayo dito sa Katoliko dahil hindi na kayo maliligtas, di ba?
<laughs> Hindi.
Hindi. Because God has given us the freedom and the intellect and will in order for us na talagang pag-aralan natin yung pananampalataya natin kasi binigyan tayo ng Panginoon ng talino na magsaliksik talaga ng totoong totoo.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Hindi lang yung parang sinabihan ka lang na, oh dito ka kasi maliligtas ka. Pero totoo ba yun?
Oo. Halimbawa, parang ano ito eh, mamaya sa ikalimang tanong, eh, di-discuss natin yan, bibigyan natin ng payo yung mga kapatid na hindi sila, ano bang gagawin nila para hindi sila mapaniwala doon sa mga, kasi ang lakas or matindi yung marketing strategy talaga ng ibang mga sekta eh.
<laughs> Oo, correct. Correct. Kasi sabi ko nga kanina may franchise eh. <laughs>
Ayan. Now, isa pa, no? Maliban doon sa binasa natin, ito pa pong mababasa natin sa Santiago 4:12 po. Ito po ay para po i-remind po tayo na wala po tayong karapatang humatol sa mga kapatid natin. Sabi dito, Santiago 4:12, iisa ang tagapagbigay ng kautusan at hukom. Sa makatuwid bagay ang makapagliligtas at makapagwawasak. Datapwat sino ka na humahatol sa iyong kapwa?
Sa iyong kapwa. Yun.
Oh.
Sa pool.
Oh, sino yung tinutukoy dito ni Santiago na iisa ang tagapagbigay ng kautusan at hukom?
<laughs> Ang Diyos lang.
Diyos lang. Hindi ikaw, hindi ako, hindi ang kung sino man.
Lalong-lalong hindi ang tao. Yun.
Ayan. Okay. Ano po ang maipapayo natin sa kanila para hindi po sila mailigaw o hindi sila mapaniwala? Kasi parang nako, marami po kasing nagsabi sa akin na parang antindi daw ng ano ng parang makukumbinsi daw talaga sila the way daw magsalita yung mga taga-ibang sekta, gumagamit ng Biblia, ginagamit yung makibabasa talagang word for word na ganyan, o pinapangakuan sila na maligtas ka dito sa amin, no? Ito ang true church, no? Ano pong masasabi natin?
Remember the words, no, na kinuha sa Unang Pedro 5:8, sabi ng ating unang Santo Papa na si Pedro, no? Maging handa kayo at magbantay. Ang diablo, ang kaaway ninyo, ay parang leon, umuungal at aling-aling, aligid-aligid na naghahanap ng malalapa. Labanan ninyo siya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng mga kahirapan, kundi gayon din ang inyong mga kapatid sa buong daigdig. At dagdag dito, mula sa kay Mateo 24:5, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan at sasabihin sila ang Kristo at marami ang kanilang ililigaw. That is why yung mga apostol natin katulad ni Mateo at saka ni Pedro nagpapaalala sa atin na yung diablo ay talagang hindi talaga yan na uupo lang or mag-stop lang, lalong-lalo na kung napipilayan na siya.
Ayan.
Gagawa at gagawa talaga ng hakbang ang demonyo na maghahanap siya ng kanyang maililigaw.
Oo, ng kanyang biktima.
That is why maging alerto tayo. Talagang pag-aralan natin ng totoong-totoo yung pananampalataya natin. That is why kung may mga questions tayo, nandito naman yung mga kaparian natin. Nandito naman yung mga katulong ng mga kaparian natin, katulad ni na Brother Dwayne, yung mga apologetics, nag-aaral ng apologetics, yung mga apologists natin sa simbahan. Kung may mga confusions kayo, lalong-lalo na pag may pumunta sa inyong bahay, okay lang na makinig kayo. Pero kung may mga questions kayo, huwag nyo dong itanong.
Ay.
Yung gawin ninyo, i-take note lang ninyo. Tapos kung may panahon kayo, magtanong kayo sa mas may nakakaalam dito.
Oo. Kaya nga sabi ko palagi, kapag masakit yung ngipin mo, huwag ka pupunta doon sa mekaniko.
Correct.
Sa dentista ka pumunta.
<laughs> Kasi pag sa mekaniko, baka mawala lahat ng ngipin mo. <laughs>
Basahin po natin yung warning ni San Juan sa unang Juan 4:1 po. Pakilagay po, Brother Benny, sa screen. O, ito po ang nakasulat. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan. Kasi yung unang Juan 4:1 na isulat yan sa Greek, kasi nga gagaya ng sabi natin, yung New Testament ay naisulat originally sa Greek. Yung ginamit na Greek word ay dokimazo, nang ibig sabihin ay to test, prove, examine, or scrutinize. Ibig sabihin, mahigpit na klase ng pagsusuri. Hindi yung parang gayon eh makarinig tayo na sinasabi na nagpipreach about Jesus, gumagamit ng Biblia, sinasabi yung Diyos, eh napapaamin agad yung iba sa atin eh. Hindi man lang sinusuri.
Correct.
Oh. Ito po ha, papakita mo namin sa screen sa inyo kasi halos lahat ng strategy ng taga-ibang sekta ay ganito. Paano sila mangumbinsi ng mga tao? Una, so sabihin nila, no, nasa Bible ang pangalan ng kanilang religion. So paano po natin yan na paano po, ano pong gagawin natin para hindi po tayo mailigaw? Alamin ang history.
Correct. Yung sinabi ko kanina, di ba?
Ayan. At na ano no, hindi ako nagtataka, maraming sekta allergy sa history.
Sa history, ayaw nila kasi daw mali-mali ang history.
Oh. Quote, quote, quote lang sila ng quote sa Bible, oh.
<laughs> Mali daw history na nga eh, di ba?
Tapos, oh, ngayon, kung susuriin natin, no, gamit ang history, kailan sila lumitaw?
<laughs> Correct. Diyan muna.
Ayan. Okay, yung gumamit sila ng pangalan ng nasa Bible, pero ang tanong, sa kailan sila lumitaw?
Kailan? Kailan nag-umpisa?
Oh.
Oh, kailan nag-umpisa?
Kailan isinulat ang mga talatang ginagamit nila sa Bible para paniwalain ka na sila yon?
Correct.
Ayan.
Oh, simpleng-simple yan.
Kaya dapat mangin mapanuri tayo.
Oh, pangalawa, gumagamit sila ng Bible. Oh, mga proof text, sabi nila, oh, paniwalaan nyo kami. Hindi po ito sariling opinion namin. Ito po'y nasa Biblia. Okay, walang problema yung binabasa mo. Ang problema, ikaw na nagbabasa.
At nag-interpret nito ng personal <laughs>
Oh, para po, for the information of everyone, yung ginagamit po palagi ng iba na, oh, ito, magbabasa sila ng mga text, ng mga verses, tawag po dyan ay proof texting.
testing.
Wala pong problema sa proof texting. Ang problema, no, unang-una, tamang translation ba ang ginagamit nila? Ayan, ang unang tanong. Kasi po, sabihin na natin walang perfect 100% na perfect na translation, pero maraming translations po na may problema talaga. Kaya napaka-importante, kaya nga po may magisterium ang simbahan, para kasi maraming expert ang simbahan natin, mga scholars, na pwede nating pagtanungan na pinaaral doon sa Roma.
Correct. Correct.
Oh. Ngayon, kaya importante na balikan pa rin ang original text. Balik po natin na Brother Benny. Hindi pa po tayo tapos. Ayan. Ngayon, sunod. Nasa context ba ang binabasa nila? Ayan. May proof texting sila. Pero ng tanong, nasa context ba?
Sometimes out of context.
Oh, ito pa nakapagtataka kasi kung tinanong mo, alam mo ba yung mga tumutuligsa sa atin kapag tinanong mo, eh, alam mo ba kung anong ibig sabihin ng literary at saka historical context?
<laughs>
Sabi nila, eh, yung sagot ng iba, wala naman sa Biblia yan eh. <laughs> Pati ba naman yan? Hahanapan mo ng letra por letra.
At isa yan na nagpapatunay kasi yung ating kultura at tradisyon dito sa Pilipinas ay iba sa mga nakasulat sa Biblia. Kaya dapat, hindi lang dapat proof texting tayo, dyan lang tayo naghahanap ng translation or ng interpretation rather natin.
Oo. Yung pagkakaalam ng iba, yung literary context, alam na ng iba yon na babasahin yung doon sa previous at saka yung sa after.
Mm. Mm.
Pero yung problema, yung historical context, hindi alam ng karamihan, lalo na yung mga umatake sa atin.
Correct. Correct.
Kasi ang problema doon sa iba na nag-i-interpret ng Bible, ginagamitan nila ng view ng Pinoy yung nakasulat sa Biblia.
Yung na hindi naman yun Pinoy.
Oo!
<laughs>
Hindi ibig sabihin na naisalin na ang Biblia sa mga wikang maiintindihan natin kagaya ng Tagalog, Hiligaynon at saka English, ay pwede mo nang bigyan ng view ng Pinoy o Amerikano.
Correct.
Ngayon, sunod. Nasa context ba ang binabasa nila? Ayan. May proof texting sila. Pero ng tanong, nasa context ba?
Sometimes out of context.
Oh, ito pa nakapagtataka kasi kung tinanong mo, alam mo ba yung mga tumutuligsa sa atin kapag tinanong mo, eh, alam mo ba kung anong ibig sabihin ng literary at saka historical context?
<laughs>
Sabi nila, eh, yung sagot ng iba, wala naman sa Biblia yan eh. <laughs> Pati ba naman yan? Hahanapan mo ng letra por letra.
Nangangako sila ng kaligtasan sa kanilang mga membro. Ito kasi yung pinakamahalaga para doon sa iba eh. Bakit sila na-convert? Bakit sila napaniwala? Bakit sila napabilib? Bakit sila
Hikayat.
nahikayat? Kasi meron kasing ipinapangako yung grupong yon na inaniban nila. Oo.
Assurance daw?
Ng salvation.
<laughs>
Ang tanong, halimbawa, no? Yung founder ba, balikan natin ulit. Ang founder ba ng simbahan na yan na inaaniban mo? Diyos ba ang founder niyan? Ang problema, pag ang founder niyan ay tao, especially kung ang tagapagligtas niyan ay tao rin, paano ka maliligtas? O, halimbawa, basahin natin yun sa Jeremiah chapter 17 verse 5 po. Ayan. Sabi dito sa Jeremiah chapter 17 verse 5, ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Sabi dito, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Ngayon, ang tanong, ang problema, kung yung kinikilala mong tagapagligtas ng iyong simbahan or iglesia ay tao lang at hindi Diyos, paano ka maliligtas nun?
Kasi tao lang, hindi ka talaga maliligtas.
Di ba?
<laughs> Simple logic.
Oo. Lalo na, halimbawa, kapag ikinapit mo yung pangalan ng iyong founder or ni Kristo or ni Jesus sa iyong simbahan, tapos tao lang pala yun, lalabas ano, iglesia ng ano yun?
<laughs> Iglesia ng tao.
O, di ba? Very simple.
<laughs> Oo.
Di ba?
Kahit dyan pa lang, babalikan natin, ano ba yung pagkakilala mo, sabi ko nga kanina, sa kay Kristo? Kinukonsider mo ba si Kristo na tao at Diyos? Or kinukonsider mo lang siya bilang tao? So, paano ka maliligtas kung tao lang yung... <laughs>
Dagdag pa dito, Father Jai, no? Ito ay gusto nating iparating sa ating mga kapatid na nanonood. Mahalaga na malaman natin na wala pong grupo ng sekta na magsasabi na mali kami. Wala talaga.
Correct.
Baka yun kasi ang gusto nating marinig. Lahat yan mag-aangkin na sila ang totoo, sila ang tunay, si Kristo ang founder nila, sa Diyos sila. Hindi yan magsasabi na mga false prophets kami. 'Di ba? Kagaya ng ano, 'di ba? Siguro halos araw-araw pumupunta kayo ng ano, ng palengke, 'di ba? Meron na ba kayong narinig na tindera ng isda na sumisigaw na bulok ang kanyang paninda? Oh, kahit bulok yung kanyang paninda, hindi niya sasabihin na bulok 'yon.
Hindi, wala talaga.
Sasabihin pa rin na sariwa pa.
Sariwa pa, oh.
So para malaman natin kung sariwa nga o bulok, eh titingnan natin, susuriin natin.
Kagaya niyan, suriin natin. Huwag tayo basta-basta maniniwala. Pag sinabing, basahan ka ng Biblia, ito ang mababasa, letra por letra. Ang tanong, sila ba yan?
Kung may mga confusions tayo, nandito yung mga kaparian na mag-guide sa atin na malaman natin yung katotohanan. Kung hindi man available yung pari kasi maraming ginagawa sa parokya, marami namang yung nakakatulong sa ating simbahan, katulad ng mga apologies, katulad ni na Brother Dwayne. At hindi lang naman si Brother Dwayne dito sa ating archdiocese, kahit sa ibang mga archdiocese, meron ding pinopoint yung mga bishop na tumutulong sa ating mga kaparian na may knowledge about sa ating pananampalataya. Kaya gamitin natin yung talino natin. Hindi lang na maging matalino lang tayo, hindi lang na maging healthy tayo, kundi alamin din natin yung ating pananampalataya.
At saka gusto kong liwanagin yung akusasyon ng iba na ipinagbabawal daw ng simbahan ng magbasa ng Biblia. Hindi po yung totoo. Yung dinidiscourage ng church, yung private interpretation.
Correct.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.